Hi guys! Silip tayo saglit dito sa Tagaytay guys. Ngayon ay alas dos ng hapon dito sa Rotonda, Tagaytay. Kung gusto nyo magnegosyo dito sa Tagaytay, itong mall na to guys, ang mall na yan, Filinvest, for uh, madaming bakanting space sa loob. Mababa lang yung upa. Bawal nga lang mag-video sa loob guys. Napakadaming bakanting space sa loob guys. Kasi daw nag-close siya nung pandemic. Yung iba yata hindi na bumalik. Maganda siya sa loob. Ayan. Kung gusto niyo magnegosyo dito, mag-business, Punta lang kayo dyan sa office nila. Nasa loob lang guys. Yung opisina mismo. Mag-inquire kayo kung magkano yung upa. Mababa lang daw sabi nung isang sales lady doon. <laughs> Hindi. Ayan naman yung tapat ng mall. Dito yan sa kanto mismo ng Rotonda. Tapos yung papunta doon, doon sa likod ng mga inasalyo na yung papunta ng People's Park. Ayan. Ayun pala yung number guys kung gusto nyo tumawag. Diyan, sa loob ng mall na yan guys. Galing ako sa loob kanina. Gusto ko sanang mag-video. Bawal daw. Kasi ang dami niyang bakanting space, as in iilan-ilang lang yung mga nagtitinda guys. Yung mga nag-rent na space. Ayan, dyan kayo tumawag guys. Nakikita nyo ba yan? Diyan kayo tatawag. Ayan. Napakadaming bakante sa loob guys. Tsaka maganda siya sa loob. Okay. Ayun lang guys. Konting silip lang. Panandali ang silip lang dito sa Tagaytay. Ayan, papunta dun sa kaliwa. Papunta ng People's Park. Pag papunta naman dito sa kanan, papunta ng Sky Ranch, Casino, at mga ka, madaming kainan guys. Okay guys. Okay? Ayan lang yung update dito sa Tagaytay, Rotonda, Olivares.